Listahan ng masustansyang pagkain na dapat hindi ipinagsasabay. Bagamat masustansya ang mga pagkain sa listahang ito, may ilang kombinasyon na maaring mga sa pagtunaw, pagsipsip ng nutrisyon o magdulot ng hindi kanais-nais na epekto. Narito ang ilan sa mga dapat iwasang ipagsabay. 1. Gatas at citrus fruits. Orange, calamansi, lemon, pineapple. Bakit iwasan? Ang acidic content ng citrus fruits ay maaring magbuo ng gatas sa tiyan na nagdudulot ng pagsusuka, acid reflux o panunaw na hindi maayos. 2. Gatas at isda. Maaring magdulot ng hindi natunaw na pagkain, bloating o iritasyon sa tiyan. Sa ilang kaso, sinasabing mag-trigger ito ng skin reactions tulad ng pigmentation, depende sa katawan ng tao. 3. Bawang at honey. Bakit iwasan? Ang kombinasyon ng bawang at honey ay maaring maging irritant sa tiyan kung labis ang pagkakain nito. May ilang pananaliksik na nagpapahiwatig na maaring bumaba ang bisa ng antibacterial properties ng bawat isa kapag magkasama. 4. Saging at dairy, milk, yogurt, cheese. Bakit iwasan? Maaring magdulot ng mabagal na panunaw, bloating at mucus buildup na hindi maganda lalo na kung may allergy o respiratory issues. Ang mataas na starch ng saging ay maaring magpabagal ng digestion ng dairy. 5. Iron-rich foods. Spinach, red meat at dairy, milk, cheese, yogurt. Bakit iwasan? Ang calcium sa dairy products ay maaring pigilin ang pagsipsip ng iron sa katawan, kaya maaring hindi mo makuha ang full benefit ng iron-rich food. 6. Karne at soft drinks o kape. Bakit iwasan? Ang caffeine sa soft drinks at kape ay maaring pigilin ang iron absorption na mahalaga sa malusog na dugo at enerhiya. Ang asido mula sa soft drinks ay maaring magpabagal sa digestyon ng protina mula sa karne. Beans at dairy, milk, cheese, yogurt. Ang beans ay mataas sa tannins at phytates na maaring pigilin ang calcium absorption mula sa dairy. Ang kombinasyong ito ay maaari ring magdulot ng kabag at bloating. 8. Prutas kasabay ng heavy meals, kaning puti, karne, matabang ulam. Bakit iwasan? Ang prutas ay mabilis tunawin, samantalang ang kanin at karne ay nangangailangan ng mas mahabang digestyon. Ang pagsasabay nito ay maaring magdulot ng fermentation sa tiyan na sanhi ng acid reflux, bloating at kabag. 9. Alak at matabang pagkain, fried foods, burgers. Bakit iwasan? Ang matabang pagkain ay nagpapabagal ng digestion, kaya maaring mas lumakas ang epekto ng alak at maging sanhi ng mas mabilis na pagkalasing o kalasing o pagkasira ng atay. Pakwan o pipino, kasabay ng malamig na inumin. Bakit iwasan?
Ang pakwan at pipino ay mataas sa tubig at kapag sinamahan ng malamig na inumin, maaring magdulot ng sobrang lamig sa tiyan, na sanhi ng panunaw na hindi maayos o pananakit ng tiyan. Pangkalahatang paalala, kumain ng balanse at iwasan ang sobrang kombinasyon ng pagkain na maaring magdulot ng digestive issues. Ang tamang pagkain ay hindi lang tungkol sa kung ano ang masustansya, kundi pati na rin sa tamang kombinasyon ng mga ito. Kung may nararamdaman kang hindi maganda sa tiyan matapos pagsamahin ang ilang pagkain, obserbahan ito at iwasan sa hinaharap. Laging kumonsulta sa doktor o nutrisyonista para sa personalized na gabay sa pagkain. Kung may nais kang idagdag o itanong tungkol sa ibang food combinations, ipaalam lang sa akin.